Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number six at number twenty-three. At sa three digits, number five, number seven, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-four, number fifteen, number twenty-two, number twelve, number twenty-six, at number thirty-five. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nine at number eleven. At sa three digits, number three, number five, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-eight, number seventeen, number twenty, number eleven, number thirty-three, at number forty. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number eighteen. At sa three digits, number four, number six, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-three, number twenty, number forty, number eleven, number twenty-five, at number thirty-seven. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number two. At sa three digits, number two, number five, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number seventeen, number thirty-six, number twenty-four, number twelve, number thirty, at number five. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number nineteen. At sa three digits, number three, number six, at number nine.
Para sa LOTTO na anim na numero, number eight, number eleven, number twenty-nine, number thirty, number twenty-two, at number forty. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number twelve at number ten. At sa three digits, number four, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-five, number eighteen, number twenty, number thirteen, number twenty-eight, at number thirty-seven. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nine at number five. At sa three digits, number three, number five, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number fifteen, number thirty-two, number twenty-seven, number eight, number twenty-three, at number forty. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number two. At sa three digits, number seven, number two, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirteen, number twenty-seven, number twenty-eight, number nine, number ten, at number thirty-nine. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seven at number nine. At sa three digits, number two, number five, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty, number eighteen, number six, number eleven, number two, at number forty. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number twelve at number five. At sa three digits, number six, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-two, number fifteen, number twenty-nine, number ten, number thirty, at number thirty-seven.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number twenty. At sa three digits, number one, number five, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number nine, number twenty-five, number thirty-one, number nine, number twenty-seven, at number thirty-six. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number seventeen. At sa three digits, number one, number seven, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-six, number ten, number twenty-five, number thirteen, number thirty-seven, at number eight.